Ibinahagi ni Pastor Arthur Jake Tapawan ang kwento kung paano niya nakilala ang Panginoon sa programang Count Your Blessings ni na former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman. Ayon kay Pastor Arthur, nagsimula ang kanilang simbahan nang ma-reassign ang kanyang asawang pastora sa Cabanatuan City noong taong two thousand five. Kwento niya, kung hindi siya naging pastor ay tinupad niya ang kanyang pangarap na maging isang environmentalist. Naranasan anya ng kanyang pamilya ang kakulangan sa pinansyal nung naghiwalay ang kanyang mga magulang. Kaya naman katuwang ang kanyang ina at mga kapatid ay nagtulong-tulong sila upang matustusan ang pangangailangan ng bawat isa.
So, ang naging challenge sa akin during that time ay uh, nangarap akong makapag-abroad po.
Mm.
Pero dahil doon, bilang isang estudyante pa nung panahon na yon, nag-aral ako sa Palawan State University.
Mm.
So, natapos ko po yung environmental science.
Mm.
So, yun po. Kaya, kaya nag-udyok sa akin na mangarap para nga gumanda yung buhay.
Mm.
Pero dahil nakilala ko naman ang Lord, so medyo na-stop po yung aking plano.
Dagdag pa ni Pastor Arthur, dahil sa hirap ng kanilang buhay noon ay naging working student din siya kung saan pinasok niya ang pagiging community volunteer sa isang N G O na nagsasagawa ng mga tree planting activities. Maliban dito ay naging service crew din umano siya sa isang fast food at dito niya nakilala ang isang babae na nagbahagi sa kanya ng salita ng Diyos.
Yung panahon na yon, yun po yung panahon na talagang nagde-decide ako kung ako po ay mag-abroad.
Abroad.
Kasi kaka- graduating po ako during that time. So she was just sharing the gospel. Pero nag-oo lang ako. Pero actually, yung kanyang dinidisciple during that time, yung aking sister. So parang naging uh, access lang ako dahil uh, kuya nga ako nung dinidisciple nung girl na yon. So siya po ang nakapagdala sa akin kay Lord. Wow.
Noong pumanaw umano ang kanyang lola ay mas lalo pa siyang napalapit sa Diyos hanggang sa hindi niya namalayan na nagtuloy-tuloy na. Kaya nagdesisyon siyang hindi tumuloy sa abroad upang magtrabaho at hinayaan na lang niya ang pagkilos at mga plano ng Panginoon sa kanyang buhay. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.